Hello, hello, hello guys. Kain tayo guys ng ating lunch today. Okra, okra, fried fish, at saka syempre may egg tayo. At syempre pag kumakain lagi ay hindi mawawala ang coffee. Para mas maganang kumain, diba? Kaya guys, samahan niyo na akong kumain. Simpleng ulam pero napakasarap. Itong okra ay pinitas ko lang doon sa aking garden. Sarap. Kanina kasi nanonood ako ng Reels. Napakasarap ng kanilang mga ulam sa Reels. Pero ito sa akin, the best. <laughs> Sarap guys. Sana kayo rin guys, mabusog din. Thank you for viewing guys. God bless. Sana mabusog din kayo.